So yo, good morning sa inyo guys. Andito ulit ako sa alaga kong aso. Pinakain ko siya. Pero kumain na to ng Pedigree. Yeah. How are you boys? Hmm? How are you? So maamo siya. Maganda siyang ano, askal. Pag ginaganyan-ganyan ko, gustong gusto niya yung ginaganito. Hindi ko muna siya papakawalan kasi aalis na ako. Pinakain ko lang siya. So meron akong linagay dito na pagkain para sa ay, wala kami kasi pasok. Bali, hapunan niya na to or ano. Bukas, Linggo, wala rin kaming pasok. Gagawin ko, pupunta na naman ako dito para pakainin tong alaga ko. Dito sa aso to ng company namin. Dinadalaw ko lang siya kasi naawa ako eh. Mag-isa lang pag walang pasok, mag-isa lang siya dito. Ba? Hmm? Hmm? Up, up. Up. Okay. Go. Pag sinabing up, talagang gumaganito siya. Lalo pag nandun ako sa trabaho, sa lamesa, di ba? Lamesa, ganyan. Tatapik lang ako sa table. Yun. Ano siya? Aakyat. Ah, hey! Up, up, up. Chickens. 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 Oh, di ba? Ang galing. Yan. Pag sinabi kong chickens, tataas na yung paa niya. Okay. So, ito, nagagandahan kasi ako sa aso na to kasi hybrid. May halo siyang askal. So, up. Up, up. Up, up. Ah, very good. Very good. Mahilig kasi ako sa aso. Simula nung bata ako, kaya ito, kinagisnan ko na pag nung pumunta ako dito sa Taiwan, dito sa amo ko, may mga alaga na siyang aso. Iba-ibang aso. Dati tatlo, dalawa. Yan. Pero namatay na. Yung iba nawala. Pero ito lang yung medyo matagal-tagal na. Nung Chinese New Year, ako nagpapakain sa kanya. Kaya ito na lang yung ano ko, libangan ko.
Diba? Happy? Oh. Kinakausap ko minsan, oh, sabi niya. <laughs> Come on daw. Dito, lapit tayo. Ito, diba? Laki. Laki niya. Laki mo na? Hmm? Ako lang yung minsan nagugulat na lang ako pag lalo pag nakawala. Ayan. Nakawala siya, lalapit na lang doon sa akin, nandun lang sa tabi ko. Ayan. Kasi pag tanghali, pag may pasok kami, pinapakain ko siya. Yung sobra ko na pagkain, binibigay ko sa kanya. Nasanay sa kanin. Kasi yung kinakain niya, pedigree, minsan nagsasawa rin siya. Di ba? At saka hindi ako marunong din naman sa ano, basta ginaganito ko lang siya. Up, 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 up. Ginaganito ko lang siya. Linalaro-laro ko lang. Okay? Okay, okay. Busog. <laughs> So yun guys, ang aking alagang aso, si Happy ang pangalan. Big boy, big boy. Babus!